Magandang araw sa inyong lahat. So ngayon po ay tatalakayin po natin ang paksa tungkol sa ang estruktura ng tula. So bago ko sisimulan ang paksa ngayon, so maaari akong magtanong sa inyo kung sinong may ideya kung pagdating sa tula, ano ang mga una yung gagawin kung kayo ay gagawa ng isang tula, okay? Maaari ka ba magbahagi ng iyong opinion? Binibining Francisco?
Ito ay pinag-iisipan.
Okay, tama. So, maraming salamat. So, bago yan, alamin muna natin kung ano ang tula. So, ano nga ba ang tula? Maaari mo bang basahin, Binibining Henson?
Ang tula ay isang anyo ng sining sa larangan ng panitikan na tumatagos sa puso at isipan ng mambabasa. Ito ay isang sining kung saan naipapahayag ng makata ang manunulat ang kanyang damdamin sa pamamagitan ng pili at makahulugang paggamit ng mga salita.
Okay, maraming salamat. So, alam natin, no, sa paggawa ng tula ay talagang pinag-iisipan ito ng makata. Talagang dito niya binubuhos ang kanyang damdamin at upang makalikha siya ng mga matalinghaga. Dahil alam natin ang isang tula ay hindi ito basta-basta lang ginagawa na ano bang ano, i o talaga siya pinag-iisipan.
Pinag-iisipan
Kaya madalas kapag nagbabasa tayo ng tula, talagang ito'y tumatagos sa ating puso. So, sang-ayon sa pamamaraan ng pagsulat, ang iba't ibang uri ng tula. Ito ay ang tulang may tugma at sukat, malayang talunturan or free verse sa Ingles, at ang panghuli ay tulang tuluyan o prose poem. So ito ang mga estruktura ng tula. Ang una dyan, ang tulang may tugma at sukat. So, hindi na bago sa atin ang marinig ito, tulang may tugma at sukat, dahil ito ay isang tradisyonal na anyo ng pagtula kung saan ang bawat talunturan ng mga tulang may tugma at sukat ay may pagkakaparehong bilang ng pantig sa bawat linya at ang huling pantig ng bawat linya naman ay magkakatunog. So ito ang isa sa halimbawa ng tula na may magkasing tunog sa huling pantig sa hulihang linya. Ito ang isa sa mga halimbawa mula sa tula ni Dr. Jose Rizal at Sa Aking Mga Kamamata. So, maaari mo ba basahin, Binibining Kulara, ang unang sakto ng halimbawang tula? Kailangan basahin siya ng may damdamin. So, ayan. Yeah.
Kapag ka ang baya'y sadyang umiibig sa kanyang salitang kalulog ng langit, sanlang kalayaan na sarina sa akin, katulad ng ibon nasa himpapawid.
Okay, maraming salamat. Ngayon, ano sa tingin mo yung mga salita dyan ang magkakasing tunog? Maaari ba banggitin?
Langit at masapit.
Okay, sige, Binibining Henson or Binibining Talawa.
Ang mga salitang magkasing tunog ay ang langit at masapit.
Umiibig at himpapawid. Ay, dili diay ibig diay siya. Pero pwede ba?
Oo, pwede, tama. Kasi hindi naman sa tula kasi, sa paggawa ng tula ay hindi naman ibig sabihin kung ano. Ang importante doon is yung ano, magkasing tunog lang. So, mapapansin niyo dyan yung umiibig, kumbaga yung structure na sa unang sakto is ano, A, ano, parang A, D, E, ay sa kanya. Dito naman is B, C. Diba? Yung langit, sapit, umibig, umiibig, at himpapawid. So, hindi na natin no, isa-isa yung bawat sakto kasi may kabaan sa tula. So, dadako naman tayo sa pangalawang struktura ng tula. Ito ay ang malayang taludturan o free verse sa wikang Ingles. Ito ang mga tulang walang sukat at tugma na nakapaloob sa malayang taludturan. So, ibig sabihin nito ay malaya siya. Walang, kumbaga, walang istriktong tugma o ay walang tugma o sukat. Wala kung ano lang yung mga maisulat niya. As long as may galing sa kanyang damdamin, makakabuo siya ng tula. Dahil nagkaroon ng anyo ito ng tula bilang paglampas ng mga makata sa sinasabi nilang makitid na bakuran ng mga tulang may tugma at sukat. So yan yung malayang taludturan. So ang pangatlo naman ay itong tulang tuluyan o prose poem. So ang tulang ito ay tila isang tuluyan o prosa. Sa unang tingin na ito, ito nga ay isang prosa, ngunit kapag babasahin at aarukin ang lalim ng damdamin ibinubuhos dito, makikita naman natin ang taglay nito ng kaluluwa ng isang tula. Ang anyo nito ng tula ay tila dagli, ngunit kakaiba sa dagli, ito ay puno ng mga matalinghaga lang katulad ng isang tula. So, Binibining Henson, maaari ba sa tingin mo, ano ang kaibahan ng ano lang naman opinion mo lang mali dito? Ano ang kaibahan na, ano sa tingin mo ang kaibahan ng malayang taludturan sa tulang tuluyan?
Tapong guys.
So, okay, ano lang. So, gimmick. Okay, salamat. So, sa ang kaibahan dito, no, is pareho sila, ano, walang sukat na tugma. Pero sa pagdating sa, ito lang may nakalap ko sa <laughs> internet. So, Dito daw sa tulang Tuluyan ay gumagamit siya ng mga matalinghagang salita. Tapos wala din siya stricto, same-same siya sa malayang ano, pero unlike dito sa tulang Tuluyan is binubuo talaga daw, binubuhos, gagamit siya ng mga matalinghagang salita. So yun lang na. At ito, isa ito sa mga halimbawa na isang halimbawa sa tulang Tuluyan ay ang Cordillera na panulat ni Jeremy Lang. Ni Jeremy Lang is mountain climber. So, maaari ba basahin ng sabay-sabay o unang sakto na?
Ang panganuri ng gabing kay lalim, wari ko'y nangungusap ang buwan at mga bituin, nagsisilbing tanglaw at liwanag sa amin, sa puyong pisngi ng hating gabi. Ihimlay mo na ang patang katawan sa tarik ng pag-akyat at lakaran. Namnamin ang sariwang hangin ng kaitaasan. Ganito pala ang pakiramdam ng may kalagayan.
Okay, so ano, sa unang, oh, so anong tingin ninyo na, anong unang mapapansin ninyo sa pagka, yung structure ng tula, anong mga unang or impression sa, di ba, pag binabasa niyo, di ba gumagamit siya ng mga matatalinghagang salita na hindi para, di ba, ang gabi, ang panganurin ng gabi kay lalim, wari pinag-usap ng buwan at mga bituin. Di ba kung iano natin talaga siya, hindi naman nangungusap talaga ang buwan at ang mga bituin. Pero binigyan lang niya ng ano, ibang salita para magkaroon ng kahulugan. Oh, yes, okay, maraming salamat. So, hindi na natin siya isa-isahin yung mga medyo mahaba din. So, yung pang-apat is yung Villanelle, o hindi ko man, Villanelle. Okay, Villanelle. So, isa sa saknong nito ay ang anyo ng tula na may 19 na taludturang binubuo ng limang saknong na may tig-tatlo taludturan at ang huling saknong ay may apat na taludturan. Mayroong dalawang refrain ang tulang ito at dalawa lang din ang nag-ulit na rima. Palitan din na nauulit ang una at ikatlong linya ng unang saknong hanggang sa huling saknong. So, klaro ba ang halimbawa niya? So, ang halimbawa ng Villanelle na ng struktura ay ito. Villanelle din ang pamagat niya. Villanelle na hugot or poem ay poem.
Okay, so medyo mahaba, no? So, yung panlima ay tinatawag na sistena. So, ang tawag sa tulang ito ay inuulit ang isang salita sa dulo ng bawat saknong. Binubuo ito ng anim na saknong na may tig-anim na taludtod. At ang huling saknong ay mayroon lamang na tatlong taludtod. So, ito ang isang halimbawa sa sistena. Ang sistena sa inaasahang pagretiro ni Rio Alma. At ang pang-anim naman ay ang haiku. So, pamilyar naman tayo sa haiku, di ba? Ito ay ang isang tradisyonal na anyo ng tula mula pa sa Hapones na binubuo ng tatlong linya. Limang pantig ang binubuo sa una at ang huling linya naman. At ang huling linya at pito naman sa gitnang linya. Yan. Yung halimbawa naman, yung lahat ng oras ang kaibigan, iyong maaasahan sa kaibigan. Okay, sa unang linya, ay ang bilang niya is 5. Pag binilang natin ito, 1.
Bawat pantig.
O, bawat pantig pala, sorry. So, di ba, 1, 2, 3, 4, 5. At sa pangalawang linya naman niya ay binubuo ito na 7 pantig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. At ang panghuli is 5 ulit. 1, 2, 3, 4, 5. Yan yung haiku. Yan, kaya tatandaan yung 5, 7, 5.
5, 7, 5, 7. Ay,
Hindi, tatlong ano lang man siya.
Tulo lang.
Tulo lang siya kalinya sa bawat sakto.
5, 7, 5.
Oo, yun. Yung tangka ay, pangpito naman yung tangka. Sa ito ay, isa rin itong anyo ng traditional na tula, tula na mula din sa Hapones, na binubuo naman ng limang linya, may sukat na 5, 7, 5, 7, 7. So yan yung ano yan, halimbawa.
Pila?
5, 7, 5.
Magsimula sa sarili mo na dahil dapat sa iyo ang umpisa ng gusto mo pagbabago ko. Di ba? 5, 7, 5, 7, 7.
Pila siya tanan?
5, 7, 5, 7, 5, 7, 7.
5, 7, 5, 7, 7.
5, 10.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7.
1, 2, 3, 4, 5.
5, 5,
Then sa last two niya, 7.
5,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
3,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, tama.
31.
Iwan tanan.
So, pangwalo naman ito, tinatawag na performance poetry. So, ang ibig sabihin nito ay ang mga tulang binibigkas ng bilang isang tula sa entablado o sa kung saan mang tanghalan. Kaya ang anyong ito ay hindi nakatuon sa estruktura, kundi sa kung paano ito tinatanghal. So, sa salitang performance, it's very ano na siya, no? Understandable kundi performance. <laughs> Okay, dumako naman tayo sa tatlong elemento ng tula. Ito ay ang tugma, sukat, at tono. So, ang tugma, so very ano na siya, common na naririnig. Ito ay madali na maintindihan. So, ito ay ang pagkakapareho ng dulong tunog sa isang taludtod sa isang saknong ng tula. So, isang halimbawa dito ay ang kalikasan. Ang kalikasan ay dapat ingatan kung ating gusto ay magandang bayan. Ang kalikasan ay dapat tulungan kung hindi tayo maapektuhan. So, yung mga salita magkakasing tunog o magkakatugma ay ang ingatan, salitang ingatan, bayan, tulungan, at maapektuhan. So, ang pangalawa ay ang sukat. Ito ay ang tumutukoy sa bilang ng pantig ng bawat taludtod na buo sa isang saknong. Ang bawat pantig ay tumutukoy sa paraan ng pagbasa. Gaya na lang halimbawa dito ng tula Aking Dasal. Meron itong pitong pantig sa isang linya sa bawat saknong. Pitong pantig sa isang linya sa bawat saknong. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Pitong pantig, isa ra ka linya, isa ra ka.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. Ito, ano siya? Tagpitong pantig na sa isang linya sa bawat saknong. Yan yung ano, sukat. Pangatlo naman yung tono, na tumutukoy sa paraan ng pagbigkas ng bawat taludtod ng tula. Na karaniwang pataas o pababa ang pagbigkas ng tula. So napakahalaga ang isang tono kapag tayo ay nagbibigkas ng tula. Kasi di ba, hindi mo maramdaman yung ibig o kaya yung damdamin ng isang tula kung hindi mo ito binibigkas ng may tono. Gaya na lang, kung magbabasa ka lang, o halimbawa na lang, kung babasahin ito ni Binibining Manito. Maaari ba basahin Binibining Manito yung isang halimbawa? Paano mo siya bibigyan ng tono? Sige, ano? Ikaw.
Ang pagtitiwala'y mayroong hangganan, kaya ay delikado ng dalampasigan. Dapat na hangad ng pitong kapatagan na maibsan na itong kalakasan sa
Okay, maraming salamat. So, dadako na tayo sa So yun na pala yung aking parte na paksa na yun, maraming salamat sa inyong partisipasyon. Ngayon naman ay ang susunod na paksa ay iulat ni Binibining Mangigo. Sige na. Post lang ako.